Sabi ng iba, hindi daw sila green thumb. Kaya, hindi sila nagtanim kasi hindi mabubuhay. Ang subukan mo kayang magtanim ng mga mga one thousand na piraso kung lahat ba ay hindi tutubo. Siguro meron pa ding tutubo niyan. Yung iba, hindi naman perpekto ang pagtatanim. Yung iba namamatay, meron din namang natitira, mas lalo na pag marami kang tinatanim or hindi mo ba masyadong naaalagaan kaya namatay, or sobra ang pag-aalaga, nasobrahan sa tubig kaya namatay. Kailangan din kasing mag-research pag kung gusto mong magtanim. Madami namang kaalaman na makikita mo sa YouTube, di ba? Yan. Kaya kailangan lang talaga magsipag. Pagsipagan mo lang para may maani. You know, tingnan mo naman. Yan, di ba? Oh, malapit na tayong matapos nito. Pag ang lahat na tao ay nagtatanim ng mga pang-araw-araw na gulay, ay nako, makasave ka talaga ng malaki. Yan. Mm, tingnan mo naman, di ba? Ang dami, di ba? Pagsipagan lang. Pagsipagan lang ang pagtanim.
Tapos, pagkatapos nito, itong mga ganito, itong mga ganito, gawin natin tong file. I-file natin to para maging maging lupa sa banggang, sa in the future at tumataba ang lupa. Meron pa akong mga manok dyan. Meron din akong mga itlog. Diba? Libre na. Kaya pinagpala talaga ang magsipag. Kaya i-encourage ko po kayo, magtanim po tayo. Damihan ang pagtanim para pag may mamatay na tanim, meron pa rin matitira. Yun lang ang tips para makatipid. Kaya nga yung iba dito, pag may nanghihingi ng buto, talagang binibigyan ko. Hindi ako nag ano, hindi ako nag, hindi ako na uh, nagmadamot sa mga buto kung anong meron ako. Binibigay ko ng libre, hindi ko na binibenta. Eh sa akin, bago ako nakapagtanim dito, dito sa Pennsylvania, nambibili pa ako ng mga buto sa Amazon bago ako naka, nakapagtanim. Pero tingnan mo naman, di ba, ang dami kong mga tanim kahit ano-ano lang. Yan, marami na tayong